Anong mangyayari sa kotse pag nakalimutang mag-change oil? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-uusapan natin ang change oil, ano, at ano ba yung mangyayari sa kotse ninyo if ever man na makakalimutan ninyo na mag-change oil. Okay, ang oil o yung engine oil, uh, isa yan sa mga importante na maintenance sa ating kotse. So dapat chine-change oil talaga natin yung ating engine based dun sa last na oil na nilagay natin. Okay, pero yun nga, uh, ano ba yung mangyayari sa kotse natin kung makakalimutan natin mag-change oil? Isa sa mga possible issue dyan, eh pwedeng lumakas yan sa gas. Okay? Dahil nga yung oil is part ng uh, lubrication para gumaan yung movement ng mga parts sa loob ng ating engine. At pag yung oil natin ay hindi na maganda yung lagay o tuyot na, eh pwedeng mahirapan ng mag-roll or uh, malubricate yung mga parts natin dyan. So anong ending? So pipiga tayo ng pipiga ng gas para, lum, uh, para umabante yung ating sasakyan. Eh number two na reason kung uh, anong mangyayari kung sakali mo makakalimutan natin mag-change oil, ay posibleng masira ang ating makina, no? Dahil ngayon nga eh, uh, siya ay part of lubrication. So kung wala nang magandang lubrication yung mga component natin, magkakaskasan yung mga component dyan. So anong ending? Masisira yan. And pangatlo, pwedeng mag-cause siya ng overheat. Dahil nga yun nga, mataas na yung friction ng mga parts natin. So mangyayari dyan, eh mag-overheat yan. Okay? So actually, marami pang possible issue, no? Pero ang pinaka bottom line dito, kung ano yung huling oil na nilagay mo, eh yun yung pagbabasihan mo ng susunod mong change oil. Ito, ah, ito lagi ko naman pinapaalala, no? Kung mineral ang inilagay mong huli, ideally every three months or every five thousand kilometers yan. At kung fully synthetic naman, every ten thousand kilometers or six months. Again, pwede nyo namang i-extend yan kahit konti kung medyo tipid mode pa tayo. Pero kung kaya, as much as possible, eh, i-change oil natin kung ano man yung mauna, ha. Kasi baka na naman meron na naman mag-question dyan. Sasabihin na naman, eh sir, eh ano pa lang yung natatakbo, three thousand kilometers pa lang, pero three months na mineral yung nilagay ko. Okay lang bang paabutin ko muna ng five thousand? Well, actually yung three months na yon, yun yung pinaka-safe, no? Pero pwede mo namang i-extend kahit hanggang mga four months. O yung kahit yung fully synthetic na six months, pwede mo namang i-extend yon kahit mga seven months to eight months. Okay, wala namang problema doon. Pero kung kilometer na yung pinag-uusapan, pwede pa rin naman i-extend.
Okay? Halimbawa, five thousand kilometers, kahit five thousand five hundred hanggang six thousand, okay pa yan, wala namang magiging problema pa yan. Pero yun, huwag nyo lang masyadong patatagalin kasi kawawa lang din yung makina ninyo. Uh, tandaan natin, yung posible nyo matitipid pag nasira yung makina ninyo, pwedeng dalawang beses o limang beses pa ng cost, okay, para lang magawa yung inyong kotse. Sa, kaya from the very start na in-own nyo na yung kotse, alagaan nyo na siya. Okay, kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.